Ito ay Veracruz, Mexico, sa may silangang baybayin. Isa talaga itong napakagandang estado, lubos kong inirerekomenda ang pagbisita kung magkaroon ka ng pagkakataon. May mga dalampasigan, bundok at kahanga-hangang arkitektura. Perpektong lokasyon para sa adventure. Nakipagkaibigan din ako sa isang munting kuneho habang nandoon ako. Kaya ito ang downtown Cordoba, ilang oras papasok sa loob ng Central Veracruz. Ako at si Claudito, Chief Mexico Peer Review Associate, ay makikipagkita sa isang grupo ng bus tour ng alauna ng umaga. Dadalhin nila kami sa isang magandang dalampasigan, bibisita sa mga pyramid, at titigil sa isang bayan kung saan may pista.
Inspiration.
Perpektong dalampasigan, perpektong panahon. Inalok din kami ng mga tour guide na sumakay sa bangka papunta sa mga puno ng bakawan para sa walong daan at pitumpu't pitong piso bawat isa. Pero pagod na pagod ako dahil sa kakulangan ng tulog sa biyahe sa bus, kaya nag-relax na lang kami, kumain at naglakad-lakad. Pangalawang tigil sa aming pagsalakay sa Veracruz, sumakay kami ng bus ng ilang oras papasok ng lupain patungo sa mga pyramid ng El Tajin. At ano nga ba ang isang lugar ng kasaysayan nang walang mga nagbebenta ng pasalubong?
Teléfono.
Sí, por eso sí, por eso, por eso Sí.
Son increíbles, ¿eh?
Y también tengo
Sí, perfecto.
Uh, doggy fight. You want doggy?
Vayan ustedes a algún sitio de pirámides y alguien les diga, grupo, miren que ahí allá se ve que todavía está estucado. Recuerden lo que su guía Antonio les platica. Cuidado aquí, no vayan a tropezar. Cuidado, cuidado. Vamos para allá, ven. Estucado quiere decir que estaba todo
Enjarrado.
repellado, recubierto. Eso sí. Párense tantito aquí. ¿Y vieron que hay algunas que tienen pasto? Sí. Entérense. Ya les platicaré al ratito que hubo un... Las raíces de los árboles reventaban las paredes, las piedras se caían. Bueno.
Wow, mira. Impressionante.
Huling tigil sa pagsalakay, ang sentral na parke sa Papantla. Mga tatlumpu minuto ang layo mula sa mga pyramid. Mayroong isang uri ng pista na nangyayari na may sayawan, buhay na musika, at maraming pagkain.
En el Panteón Municipal. Los seguimos invitando. En unos momentos más regresamos con
Napakaganda ng biyaheng ito kung iisipin ang halaga na binayaran natin, tatlong libo't pitong daang piso para sa dalawang tao. May isang konsiderasyon lang. Sa tingin ko, iwasan ko na ang mga klase ng grupo ng turista kung saan magkikita kayo sa kalagitnaan ng gabi at matutulog habang papunta sa destinasyon. Maliban kung mananatili tayo sa destinasyon na yon ng ilang araw, mahihilo ka na lang habang nag-ikot-ikot para mag-sightseeing. At hindi naman masama ang turong ito dahil nasa magandang bus kami. Pero, halimbawa, nakaranas na ako sa isang siksikang van na may labing lima na tao, ang A C ay hindi na gumagana at ang ulo ko ay tumatama sa bintana habang sinusubukang matulog. Hindi ko alam. Ito'y isang bagay na dapat isaalang-alang.